Topic natin ngayong araw, pagkain pampababa ng uric acid. So, protection nyo ito laban sa gout. So, mas dadagdagan ninyo ang pagkain nito. Ito po yung mga example, ha? Cherries, mga citrus fruits na lemon, milk, at yogurt. Tapos, dagdagan na rin natin ang ating tubig. Isa-isahin po natin. Number one, ang low-fat milk. Low-fat milk, ayon sa pag-aaral sa Harvard School of Public Health, nakita nila yung mga milk drinkers. Ang ginamit dito yung mga skim milk o yung mga low-fat milk, forty-three percent less nagkakaroon ng gout. Tapos doon nga sa isang maliit na study din sa England, nakita nila yung mga umiinom ng skim milk, ten percent lang ang, or ibinaba ang uric acid level nila ng ten percent. Kasi, uh, itong gatas, eh, ano nga, pwede nating dagdagan, proteksyon natin yan. Gatas at yogurt kasi pareho silang hindi acidifying. So may protective effect ito. Sabi sa University of Wisconsin Hospital dun sa kanilang pag-aaral. Pumunta tayo sa next, yung cherries. Pag sinabing cherries, mga ten to twenty piraso kada araw, lalo na kung meron kayong gout. Kasi nakita nila, nagpapababa ng uric acid level sa dugo. Merong tinatawag na purifying effect. Ah, sabi ni Doctor Robert Gillier, yung cherries daw ay may compound na hindi sumisira sa collagen. Kasi kailangan natin yung collagen eh. Siya yung nagiging connective tissue. Eh kapag may gout, nasisira yung ating connective tissue. Ah, mga small studies po ito. Tapos, idagdag na rin natin ang ating local strawberry, lalo na kapag summer, marami nito sa Baguio at saka mas mura-mura kapag napapanahon. Yung strawberries, meron po itong diuretic effect. Ibig sabihin, pinapadami yung ihi natin. So, ibig sabihin, mas malalabas din natin yung uric acid natin. Next, uh, yung tinatawag na uh, lemon. Kasama din dito yung mga citrus fruits kasi ito yung mga mayaman sa vitamin C. Epektibo to sa pagtanggal ng uric acid kasi yung uric acid, alam nyo po, nagko-cause yan ng uh, nephritis o yung pamamaga ng ating kidneys. So, ayaw natin na maraming uric acid at mamamaga ang ating kidneys. Ito pa po yung mga luya.
At saka yung tinatawag nating turmeric. Meron silang curcumin. Ito yung mga phytochemicals. Anti-inflammatory, ibig sabihin, laban sa pamamaga, ilagay lamang ang, halimbawa, isang cup, isang tasa ng mainit na tubig, maghiwa kayo ng luya, mga dalawang hiwa, ilubog nyo po doon, ibabad nyo lang. Pwede tayong one to two cups ng salabat sa maghapon, lalo na kapag may gout. Huwag lang sosobrahan kasi minsan ah, napapaso na yung ating throat kapag sobrang init. Pero yung tamang init lang, nakakatulong yung ating luya at turmeric, anti-inflammatory yan. Pwede pa ba kayong kumain ng mga legumes? Yes, pwede. Kasi yung garbanzo, so yung tinatawag nating chickpeas, o kaya yung sinatawag nating chicharo or sitsaro, yan, pwede naman nating tikman yan kahit tumataas yung ating uric acid. Ah, pwede din ito sa mga may kidney failure. Ito ang laging regalo sa ating mga kaibigan, mapapasko o kaya dadalaw tayo sa ospital. Itong grapes. Pag grapes, ten to twenty pieces a day din. Tapos pwede din ang apple. Kasi itong grapes at saka itong apple, nag-alkalize ng dugo. Inilalabas ang dumi sa katawan, yung mga metabolic waste sa kidney. Kaya excellent din sila pangpalabas ng uric acid. Celery. Di ba yung celery nilalagay sa sabaw, sa mga inumin, sa salad, ah, pang-alkalize din yan para mailabas ang uric acid. Lalo na itong kamatis. O, marami sa Pilipinas ang kamatis, ha. Hindi porket mabuto yan, hindi natin pwedeng kainin. Actually, sa mga pag-aaral, nakita nila, okay pala ang kamatis sa mga matataas ang uric acid. Kasi panglinis. Panglinis siya ng ating blood. So, yung mga urea, uric acid, toxins, kapag kain tayo ng kain ng karne, mas nailalabas ang katawan pag kumakain tayo ng mas maraming kamatis. And of course, sampu hanggang labing dalawang basong tubig sa twenty-four oras or kada araw. Kasi yung madadilute ng tubig ang uric acid dun sa ating dugo. So, hindi na siya magbubuo ng mga crystals na siyang nagiging masakit kapag pumunta na sa ating mga joints. Tapos, ang bilin ko nga, magpa-diagnose tayo sa ating rheumatologist kasi, di ba, re-resetahan kayo. Itago nyo na maigi yung binigay sa inyong reseta kasi paulit-ulit yung gagamitin yung reseta ng inyong doktor. Alam nyo, ang gout, Isa to sa mga sakit na talagang sure kayo pag na-diagnose na meron kayo kasi nakikita ito dun sa blood test ninyo. Hindi lang dahil sa sintomas, kundi sa blood test. So, mas maganda, wag hinuhulaan na gout. Hindi porket nakaramdam ng sakit, ay gout na to. Hindi po. Pumunta tayo sa ating rheumatologist, itago yung reseta, sundin. Lalo na kapag madalas ang atake ng gout, once or twice a year kung umaatake. Yung purines ba, ano bang ginagawa niyan dito sa ating katawan? Yung purines, siya yung nagiging uric acid. Galing yon sa pagkain. Ginagamit kasi ng katawan yung uric acid, yung uric acid, tsaka yung purines dun sa mga linings ng ating ugat para maging malusog. Yun nga lang, pag sumosobra, doon nagiging gout. Ngayon, ang mga paggamot sa gout, kapag nagkaroon ng atake, ang binibigay na nga nila yung mga anti-inflammatory. Yung mga ibuprofen, katulad niyan. Tapos, ah, para hindi mamaga, nagbibigay din sila ng mga colchicine o kaya steroids. Yan, pag masakit na masakit na, kaya nga gusto ko meron kayong rheumatologist para alam nyo kailan iinom ng mga anti-inflammatory, ng colchicine. Eh, Doc, masakit na nga, hindi ba? Eh, nagkakaroon pa rin ako ng atake twice a year. Sina, uh, nagpapayat ka na, yung kinakain mo, low purine na nga, hindi ka na nga umiinom ng mga alak. Pero, nagkaroon ka pa rin ng mga bukol o yung tophi dun sa inyong joints. Ito na yung mga tao na binibigyan ng febuxostat o ng allopurinol. Sila yung mga taong binibigyan na nun para hindi na gumawa ng uric acid yung katawan. Ano pa yung gamutan maliban doon? So, sinasabi mag-diet. Ibig sabihin, pipiliin natin yung ating kinakain. Kasi dalawang kondisyon yun eh. Una, kakain ka ng mga pagkain na mababa sa purine. So, gagawin nyo yun. Kumbaga, maiiwasan. Pangalawa, mas dadamihan mo yung sinabi ko kaninang twelve foods para mag-alkalize ng iyong ah, katawan. Para mas mailabas mo yung uric acid sa ihi mo. Ito yung prutas at gulay. Kaya dito sa ating triangle na to, mas marami prutas at gulay. Tapos less nga yung mga karne. Yan. So ito yung guide lang po natin yan, ha.
Ano pa ibang gamutan? Tanggalin natin yung stress sa katawan. Ibig sabihin, kapag may atake ng uric acid, ng mataas na uric acid or gout, mas maganda ibinabaling natin yung focus natin, yung focus ng mind, para hindi mo nararamdaman yung kirot dahil napakasakit po ng kirot ng gout. So, kung pwede yung mga positive imaging, iniisip yung mga magagandang bagay lamang para mapalitan yung makirot na nararamdaman natin. Tapos, sinabi natin kanina, magbawas ng timbang. Kaya, iwas dun sa mga matatamis na pagkain para makapagbawas tayo ng timbang. Kasi dun sa isang study nila sa Massachusetts General Hospital, forty-seven thousand na kalalakihan yung isinama nila, no? Yung pagbabawas ng timbang ay nagpapababa ng risk or pagkakaroon ng mga gout flare-ups, yung atake ng gout. Tapos, eto, bawas dun sa mga beer at alcohol, alak ibig sabihin. Hindi kasama dito yung wines kasi dun sa isang study din sa Lancet, uh, forty-seven thousand nga yung, um, nag-join nun. So nakita nila, mas increase ang risk o pagkakaroon ng atake ng gout kapag, uh, dumami yung produksyon ng uric acid at hindi na ilalabas ng kidneys kapag sobrang dami na ng uric acid. Kaya iwas sa beer, tsaka sa alcohol, iwas din dun sa mga meats. Kaya nga, mas gusto nila prutas at gulay, iwas na din dun sa mga pagkain na yung mga dilis, sardinas, uh, mga lamang dagat katulad ng hipon, tsaka yung mga may shell. At kapag makirot talaga, pwedeng i-elevate natin. Kanina, elevate, halimbawa yung lugar na masakit, kung paa, yung, yung unang daliri sa paa o kaya minsan sa kamay, i-elevate nyo sa isang unan at lagyan ng ice. Yon, para maibsan yung kirot. So, yan po ang ating mga gamutan kapag, uh, umaatake yung ating gout. Pero, itinuro ko po yung mga pang-protect nyo, yung mas dadagdagan yung pagkain para bumaba yung uric acid. Salamat po.